Tingnan nyo to, mga lodi, napakagaling ng flashlight na yan kasi hindi lang flashlight ang pwede mong paggamitan sa kanya, napakadami oh. Pwedeng pampihit, pangsindi, at pamputol at kung ano-ano pa. Ala, ang galing. So, bibili din tayo nung titingnan natin kung legit yun, okay? Let's go! <laughs> Yo, mga lodi, at eto na nga yung nakita natin at ang ganda talaga nung flashlight na yon, ano, kung legit yon kasi bukod sa flashlight na siya, meron pa siyang halimbawa pag wala kang lighter, pag naubusan ka ng lighter pansindi, meron din siya. Tapos meron din yung sa pang emergency, dun sa seatbelt, ano, yung pagbiglaan na hindi matanggal sa emergency. Pwede siya para maputol yung seatbelt. Tapos meron din sa pampihit. So titingnan natin kung eto nga yun, okay? Buksan na natin to. Yeah, mga lodi, at eto na yung ating flashlight ng mga lodi. Wow, ang cute niya, mga lodi, ang ganda niya. Tapos may kasama pa siyang cable charger, mga lodi, type C siya, no? Yung mga lodi, dito mo siya i-charge siya, mga lodi, oh, dito. Yan, dito iyo lang igaganto. <laughs> Oh, di ba? Ang galing. So, tingnan natin lahat ng pwedeng paggamitan nito kasi pwedeng flashlight, pwedeng pangsindi, pwede sa pampihit, mga screw, flat screw at saka Phillips screw at saka pamputol. Grabe, ang dami niyong pwedeng paggamitan. So, okay, itry na natin to. Yo, mga lodi, magsimula na tayo at ang una natin itatry itong flashlight. Titingnan natin kung malinaw siya. Pero ang cute niya, mga lodi, ha. Hindi pa tayo nagsisimula pero talagang ang ganda niya ha, mga lodi. So, eto na, the moment of truth. Titingnan natin kung malinaw siya. Eto na, the moment of truth in 3, 2, 1. Wow! Ang liwanag niya, mga lodi, oh. Hello! So, pindutin pa natin ang isa. Yan. Yan, oh. Mas mahina siya, mga lodi. Tapos isa pa sa pampindot. Yan, kulay orange na siya, mga lodi. Yan yung kulay orange. Tapos isa pa. Yan, mas mahina siya sa orange, mga lodi. Tapos yan na yung kulay pula, mga lodi. Wow! <laughs> Ang galing! Tapos isa pa. Yan, magbi-blink naman siya, mga lodi. Wow, ang galing naman ito. Oh. Ang liwanag pati niya, ha, oh, mga lodi, oh. Oh! <laughs> Yo, mga lodi, try naman natin itong pangsindi daw, ano, mga lodi. So, open lang natin to. Tapos, kung makikita nyo, may nakalagay dyan na, yan, mga lodi. Ito yung pang flashlight at ito namang nasa taas na ito ang pang sindi. So, oh, mga lodi, try na natin. So, pag pinindot natin yan, magkukulay blue siya, mga lodi. Tapos, yan, oh.
Pwede ka na sumindi dyan, mga lodi, oh. So, okay siya, mga lodi. Yo, mga lodi, ang isusunod naman natin ay itong pangputol na to. Eh, mga lodi, pwedeng-pwede daw siya sa emergency. Lalo na dun daw sa seatbelt na hindi mo maalis. Ito daw ang pwede sa kanya. So, kita nyo itong, mga loding taling ito. Napakatibay nito, mga lodi, ha. Yan. Kitang-kita nyo naman yan, ha. So, itry natin itong putulin, mga lodi. So, ang hirap. Walang taga hawak. So, ito, mga lodi, in 3, 2, 1. Oh! Mga lodi, putol na putol siya. Oh, napakatibay ng taling ito. Oh. <laughs> Mga lodi, oh. At saka, napaka-safe din niya, mga lodi, ha. Oh. Kita nyo, kasi, oh, safe na safe siya. Tapos ito naman, mga lodi, interior naman to. Yan, mga lodi, tingnan natin kung kaya din niya kahit hindi ka na kumuha ng gunting. Yan, mga lodi, oh. Tingnan natin, the moment of truth. Oh! Ang galing niya, mga lodi. The best talaga to. Oh, isa pa. Oh! Wow! Yan, mga lodi, susunod naman natin ay eto, yan, mga lodi. Itong panghigpit. Halimbawa, emergency ka, walang pampihit. Tamang-tama ito, mga lodi. Ito may flat screw at saka ito Phillips screw. So, ganun lang silang kaigsi, ano? So, okay, close na natin. Tapos, dito natin siya ilalagay. Yan, mga lodi. Yan, dito. Okay, lagay natin. Tapos, kunwari, ito, luluwagan ko yung sa laruan ng anak ko na, mga lodi. So, luwagan na natin. Yan, yan, mga lodi, oh, napipihit na siya, mga lodi, oh. Wow! Ang galing naman, mga lodi, oh. Tanggal na siya, oh. Nasa ibabaw na, oh. So, igpitan na ulit natin kasi hindi ko naman kakalasin yan. Para lang mapakita ko sa inyo na nakakaluwag at nakakapagpahigpit siya. Yung, mga lodi, na-try na natin ang flashlight. Tapos, itong pampihit, pangsindi, tsaka itong pamputol. So, ang hindi pa natin na itatry ay, alin pa? So, ito, meron pa palang isa. Ito. May whistle din siya, mga lodi. Ala, grabe, ang dami naman ng pwedeng paggamitan ito, oh. <laughs> Oh. <laughs> Tapos, sa maganda pa niya, mga lodi, meron din siyang magnet. Yan, mga lodi, oh. O, di ba? Tapos pwede rin siyang pambukas ng soft drinks. Ito, mga lodi, oh. Oh, tatry ko, ha. Yan, mga lodi, so ito, i-try na natin kung makakabukas nga ito ng soft drinks na, mga lodi. In 3, 2, 1.
Wow! Grabe, mga lodi! Napakadaming paggamitan. Pwedeng paggamitan ito, no? Flashlight, pangputol, pang-ihip, oh. Pangsindi. Tapos, ano pa? <laughs> Basta, ang dami, mga lodi. So, kayo nang bahalang humusga. Yeah, mga lodi. Naku, ang liliwanagin. Masyado. Yan. Yo, mga lodi, at nakita nyo naman kung gaano kaganda yung ating The Moment of Truth, mga lodi. Pwede siyang gawing flashlight, pamputol, pansindi, at marami pang iba. At ang may ganda pa din, mga lodi, pwede mo siyang ilagay sa iyong short, o katulad nito, oh, may pansabit pa siya. Talagang hindi pa pala tapos, oh. Mga lodi, oh. <laughs> Grabe, ang galing niya talaga. Bale, ang link nito ilalagay ko sa comment section sa mga interesado, ano? Okay? Nga pala kina Myla Andrino, Evangelista family mula sa Arizona, USA, kay Raven Mikaki, Tapang family at Diego family, Bacolod City, Jigs De Guzman, Pablo Reliosa, Arceli Lumboy at kay Lakwatserong Tisoy. Maraming salamat po sa inyo.